Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Qualified Theft! Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan at hindi na mapipigilan?
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Qualified Theft! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Ang pagnanakaw ay isang krimen na may nakalaang kaparusahan. Gayunman, may ibang taong walang takot magsagawa ng ganoong krimen, maging ng tinatawag na kwalipikadong pagnanakaw na may higit na mataas na parusa. Bakit kaya may taong sa kabila ng mabigat na kaparusahan ay pikit matang nagsasagawa ng kwalipikadong krimen o qualified theft? Iyan ang ating aalamin sa pagsimula ng pagsubaybay natin sa kasong ito. Mula sa kunanan sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Boss?
Miss Zaragoza, maliwanag ang lumabas sa katatapos na inventaryo sa ating departamento. Ginamit mo ang iyong posisyon bilang manager para makapagnakaw sa ating kumpanya.
Uh, I'm, I'm sorry, boss.
Sa paulit-ulit na pagnanakaw na iyong ginawa, wala nang tiwala sa iyo ang kumpanya. Kaya tatanggalin ka na sa iyong tungkulin at kakasuhan ka namin sa salang kwalipikadong pagnanakaw o qualified theft.
Natanggal na sa trabaho ay nakasuhan pa ng qualified theft ang manager na napatunayang paulit-ulit na nagnakaw ng malaking halaga sa kanilang company. Nagsisi man ay huli na. Nawa ay magsilbing aral ito sa iba.
Hmm.
Mateo, bakit ka napailing?
Narinig ko ang balita bago mo in-off ang radyo, Rosie.
Oo nga. Nanghinayang nga rin ako sa magandang katayuan ng ibinalitang manager. Maganda na nga ang katungkulan niya. Malaki na ang kinikita. Pero nagnakaw pa.
May ibang tao talagang hindi makontento sa kung anong meron na sila.
Mabuti na lang ikaw. Kontento ka na sa posisyon mo sa kumpanya ninyo. Hindi ba?
Oo naman. Matagal ako nagtiyaga bago ko narating ang posisyon ko bilang manager ng aming kumpanya. Kaya hindi ko sasayangin ang pagtitiwala sa akin ng mga nakatataas sa akin. Tinitiyak ko sa iyo, hindi mangyayari sa akin ang sinapit ng manager na nagnakaw.
Ay, dapat lang. Hindi naman ako nag-aalala sa iyo. Kasi sa tagal ba naman ng pagsasama natin, kabisado na kita. Tapat ka sa iyong trabaho. Ewan ko lang kung tapat ka rin sa...
Sa ano?
Sa akin.
<laughs> Tapat ako sa iyo, Rosie. Alam mo yan. Mula nang makasal tayo, ikaw na lang ang naging babae sa buhay ko.
<laughs> Sana nga.
Ngayon pa ba ako magluloko? Eh, kinse anyos nang nag-iisa nating anak, si Jane. Asan nga pala siya?
Ah. Maagang umalis kasi meron daw siyang bibilin sa mall. Gamit nila sa project. Bago siya pumasok sa school.
Eh, sasabay ko sana sa pag-alis ko dahil uh, napapadaan naman ako sa university nila bago ako pumasok sa aming opisina.
Mm-hmm.
Asya, sige, lalakad na ako, ha?
Okay.
Hmm.
Ingat ka.
Mm-mm.
Oy, uwi ka na maaga, ha?
Jane! Ano? Kumusta?
Ikaw pala, Eddie. <laughs> Kahapon na magkasama tayo at nag-chat pa tayo sa isa't isa kapag nakauwi ka na.
Oo nga eh. Eh kasi nga, classmate tayo.
Hanggang dito ba naman na nagkita tayo dito sa campus, nangungumusta ka pa rin?
Hindi naman yung assignment natin ang kinukumusta ko.
Oh,
Dahil alam kong lagi kang gumagawa ng homework natin.
talaga?
Oo.
Dahil sabi ko nga sa'yo, idol ko ang daddy ko. Kaya gusto ko makatapos sa pag-aaral para matularan ko siya. Para maging manager din ako balang araw.
Ah, Jane, puro pag-aaral na lang ba ang nasa isip mo?
Eh ano pa bang iisipin ng gaya nating estudyante?
Eh, paano naman si Eddie?
Sinong Eddie?
Eddie ako.
Hmm? Corny mo?
Eh kasi naman ilang months na ako nanliligaw sa'yo. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa alam kung may pag-asa ako sa'yo.
Sabi ko naman sa'yo eh, saka na natin pag-usapan yun. Kapag nakagraduate na tayo. Sa ngayon, hanggang friends muna tayo. Okay?
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Qualified Theft! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ana, kanina ka pa?
Hindi naman, Mateo.
O-order na ako ng makakain natin, eh.
Oh, eh bakit hindi mo patingnan ang menu? Akala ko ba o-order ka na?
Mamaya na.
Mm, bakit nakatitig ka sa akin?
Kasi parang, parang namamaga ang mukha mo. At namumutla ka.
Wala ito. Ganito talaga siguro yung, uh, yung may karamdaman na gaya ng sakit ko.
Kaya nga nakipagkita ako sa iyo eh. Tinawag sa akin ng tatay mo na parang lumalala ang kondisyon mo.
Nagiging maayos naman ang pakiramdam ko kapag nakakainom ko ng mga kailangan kong gamot at nagagawa sa akin na regular ang dapat kong gawin.
Sisiguruhin kong magagawa ang dapat gawin sa iyo, Ana.
Pero magastos yun eh.
Akong bahala sa gastos.
Mateo,
May pananagutan ako sa iyo. At gagampanan ko yon. Kahit magkano pa ang magastos. At kahit pa may sarili na akong pamilya.
Hindi ako maaaring magkamali. Ang daddy ni Jane ang nakita kong pumasok sa restaurant kanina at umupo sa tabi ng isang babaeng naghihintay sa kanya. Nasa likod lang ako ng table nila, kaya dinig na dinig ko ang sabi ng daddy ni Jane doon sa babaeng kasama niya.
May pananagutan ako sa iyo, Ana. At gagampanan ko yon. Kahit magkano pa ang magastos. At kahit may sarili na akong pamilya.
Halos kaedad lamang ng daddy ni Jane ang babaeng yun. Ang kanyang daddy, na idol na idol niya.
Swerte ako sa ama, Eddie. Proud ako sa daddy ko. Kaya kahit ano, kahit kanino, pinagmamalaki ko siya. Kasi masipag na siya magtrabaho, kaya madali siya umasenso. Eh, faithful pa siya sa mommy ko.
<laughs> Mali ka ng pagkakakilala sa daddy mo, Jane. Wala kang dapat ipagmalaki dahil hindi faithful ang daddy mo sa iyong mami. Mayroon siyang babae.
Mateo,
Mang Diego, ah, pasensya na ho kayo. Medyo natagalan bago ako nakalabas sa building. Kasi may tinapos pa ako sa aming opisina eh.
okay lang, okay lang.
Nang tumawag kayo sa akin at sabihin yung pupunta kayo rito, sabi ko sa inyo, dumiretso na kayo sa opisina ko para doon tayo mag-usap. Ayaw niyo naman.
Eh, baka may kaopisina ka pang mag-isip ng kung ano sa akin eh. <laughs> Mahirap na. Okay lang naman sa akin na maghintay sa iyo rito sa parking area.
Gusto niyong magmerienda? May malapit na restaurant dito.
Eh, hindi na, hindi na. Huwag.
Eh, ano kung
Gusto kong makausap ka. Sinunod ko na ang gusto mo. Ipinakausap ko sa'yo si Ana para makita mo ang kalagayan niya.
matagal ko na rin ho siyang hindi nakikita.
Baka hindi ka naniniwala sa sinasabi ko sa iyo.
Naniniwala naman ho ako sa inyo. Kaya ginagawan ko ng paraan ang mga pangangailangan ni Ana.
At yun ang ipinagpapasalamat ko sa iyo. Hindi mo pinababayaan ang pananagutan mo sa anak ko. Dahil ayokong mangyari sa kanya ang sinapit ng kanyang ina na hindi ko naipagamot na mabuti, kaya maagang nawala. Nagpapasalamat ako sa iyo. Kaya lang, um,
Kaya lang kung ano,
alam mong retirado na ako sa aking trabaho at maliit lang ang buwan ng pensyon na tinatanggap ko. Eh, paminsan-minsan, naglilibang pa ako sa iisang diversyon ko, <laughs> ang pagsasabong.
um, naintindihan ko.
Eh, <laughs> may dadamay mo ba sa tulong mo kay Ana na maabutan mo ako ng pandibersyon?
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Qualified Theft! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Walang atubiling inabutan ni Mateo ng pera si Mang Diego. Ang anak naman niyang si Jane ay kinausap ng sarilinan ng kaklase nito. Ating magpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Simayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Eddie, hindi ko gusto yung biro mo, ah.
Hindi ako nagbibiro, Jane. Kaya nga niyaya kita dito sa library. At sinempuhan kong walang ibang estudyante bago ko ipinalam sa'yo ang nalaman ko tungkol sa daddy mo.
Totoo. Totoong nakita mong daddy ko na, na may kasamang ibang babae?
Oo.
At narinig mong sinabi niya na
May pananagutan ako sa iyo, Ana. At gagampanan ko yon. Kahit magkano pa ang magastos. At kahit pa may sarili na akong pamilya.
ganun ang pagkakasabi ng daddy ko.
Oo, Jane. Maliwanag na narinig ko ang sinabi ng daddy mo na may pananagutan siya sa ibang babaeng nakita kong katagpo niya.
Im- imposible yun.
Alam kong maaaring hindi mo ako paniwalaan.
Imposibleng mangyari na mababae ang daddy ko. Mahal na mahal niya ang mami ko. At mahal na mahal din siya ni mommy. Minsan man hindi ko sila nakita nag-away. Maganda, maayos ang kanilang pagsasama. Wala akong alam na dahilan para lokohin ni daddy si mommy. Wala.
Pero kahit anong oras, pwede mo kaming pagharapin ng daddy mo para mapatunayan mo nagsasabi ako ng totoo. Na totoong may kabit ang daddy mo.
Hindi na kailangan.
Jane.
Ako. Ako na lang ang kukumpronte sa daddy ko, Eddie. Ako na lang ang sisita sa ginagawa niyang kalokohan.
Jane, wala akong ginagawang kalokohan.
Daddy, hindi ko hihintayin umalis si Mommy. At hindi kita kukumprontahin dito sa kwarto niyo kung hindi ako naniniwalang totoo yung sumbong sa akin ng isang kaibigan ko na nakakita sa'yo may kasama kang ibang babae.
Pa- para namang hindi mo ako kilala. Para maniwala ka sa fake news.
Hindi totoo na may babae ka, Daddy?
Jane, mula nang makasal kami ng mami mo, minsan man, hindi ko siya niloko.
Sinong babaeng katagpo mo na may pangalang Ana?
Ha?
Ba't ka namutla, Daddy? Ba't kayo natigilan? Kung hindi mo niloloko si Mommy, sino si Ana? Sino ang babaeng yun na ayon sa friend ko, narinig niya sinabi mo na may pananagutan ka na sa kanya? Sino ang Anang yun na katagpo niyo? Sino siya?
Jane.
Hindi ko akalain na magagawa niya lokohin si Mommy. Ang taas-taas ng pagkakakilala ko, ng respeto ko sa iyo. Idol na idol kita. Pinagmamalaki Kita kahit kanino. Sabi ko, swerte ako sa ama dahil masipag, responsable ka, na hindi ka kagaya ng ibang lalaki na mabisyo. Ni minsan man hindi ko nakita inaway o sinaktan mo si Mami.
Um,
Pero wala pala akong dapat na ipagmalaki. Hindi pala kita dapat maging idolo. Dahil gaya ka rin ng ibang lalaki. May kalaguyo! Manloloko na asawa! Babaero!
anak!
<laughs> Kinahiya kita, Daddy! Kinahiya kita!
Totoo kayang may kalaguyo si Mateo? Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, at Maynard Landicho Junior Special Sound Effects, Jenny Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anjing Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nagkaanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dulang. Ano ang katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.